Yan, dito muna tayo magluluto. Luluto tayo ng arroz caldo. Meron tayong bawang, sibuyas, luya. Meron na akong hinati-hati na, no, ginayat na chicken. At meron tayong bigas at saka malagkit. Pinaghalo ko na siya. Lagay na natin ang bawang, sibuyas. Ayan. Natin siya dyan. Lagay na rin natin ang luya. Lagyan ko na ng paminta. Lagay na natin ang chicken. Yan, lalagay na natin ang bigas at malagkit. Pinaghalo ko ang bigas at malagkit dito. Kaya namin para kumulo na siya. 2 litro na agad nilagay kong tubig. Dagdagan ko pa rin siya. Another 2 liters. Kasi gusto ko mas maraming sabaw. At ito ay hihilab pa, kaya mawawalan pa na ng tubig yan mamaya. Para isang kuluan na siya. Tapos, ang sekreto ko dito, gusto ko talaga maraming kasubha. Kaya nagpapabili pa ako sa asawa ko. Ayan na, dumarating na yung motor. Kasi gusto ko talaga maraming kasubha. Pero mamaya ko yung ilalagay. Dapat nga maglalagay ako sa sangkutsa ng ilang kasubha na. Kaya lang, wala pa asawa ko eh. Yan. Lahat ko na yung 4 liters na nilagay ko. Kasi mawawala pa rin yung sabaw na yan mamaya. Isang kulo na. Pakuluan muna natin yan. Nandiyan na yung asawa ko, lalagyan ko muna ng kasubha. Lagyan natin ng Knorr Cubes chicken. Isang piraso.
Pa, ewan ko bakit gusto ko ng hindi pwedeng wala lagi akong kasubha pag magluluto. Iba yung pakilasa ko pag may kasubha talaga. Nag-request yung mga anak ko ng magluto ng lugaw at umulan kasi. Kaya, <laughs> pressure cooker yan. Kaya lang, yan kasi yung malaki namin kaldero. Yo!
Uy, alam mo si Kuya ano isa din. Nakadalawa ka ba?
Kulong-kulo na, oh. Sarap.
Ayoko siya pag
Kulang pa rin yung tubig. Yan, nilagyan ko pa ng tubig kasi sobrang ano pa. Kulang pa siya sa sabaw. Nagkakaanohan lang kami sa sabaw nito.
Ako naman ito.
Sobrang dami po. Sobrang dami niya. Talagang kulang yung lasa. Okay, isang kulo na lang at tapos na po tayo. Patikimin ko muna yung asawa ko kung anong masasabi niya. Ayan, ayos na ayos na daw po. Wala daw pong kulang. Saktong-sakto na ang lasa. Okay. Kasi kung matabang naman yan, pwede naman sila magdagdag ng patis. Garlic.